Lower back pain po sa balakang. Bumalik po. Dati po kasi gano'n na, gano'n po dati ang sakit. Tapos bumalik po ulit.
Nung nagsampa po ba kayo ng barko na?
Hindi pa. Bali, ngayon lang po ulit.
Ngayon lang ulit bumalik yung pain. May binuhat ba kayo na mabigat bago ito sumakit? O ano pong activity ang ginawa niyo bago ito sumakit?
Wala naman po siguro sa pagtulog ko po.
Okay. Side po na.
Yan, yan po.
Palikod. Yeah.
Sakit po dyan.
Habang nakaganto ka, saan po sumasakit? Puro. Dito? Gano'ng kasakit po ito?
Dito po, siguro po yung mga
1 to 10.
1 to 10 to 7.
7. Pa, kung basta lang kaya.
Yan, hanggang dyan po, masakit na.
Saan po sumasakit? Puro? Dito. Gano'ng kasakit po ito?
Siguro po mga 9.
9. Ganda na. At pagbalik, tukod na. Kailangan ay dahan-dahan. Pag nabalik ng pagtayo.
Opo. Opo. Ano ba?
Dahan. Masakit ba?
Hindi po.
Gano'ng kasakit po ito?
Siguro mga 8 po.
8. Kabila?
Ganun din po.
Dito ba? O dito din. Saan po sumakit?
Dito.
Dito. 8 din.
Hmm.
Ano?
Gumaan po.
<laughs> Bend ng palikod. Number 7. Pain.
Wala na po.
Okay, walang pain dito.
Wala na po.
Okay. Ang ng paa, para sa lampaya. Oh, number 9 na pain. Sabi mo dito kanina.
Medyo bumaba na yung mga 5 na lang po.
5. Okay. Pakaliwa. Oh, number 7 na pain dito.
Eh, mga 5 na lang din po.
8. 8. 5. 8.
4 po.
4. Okay. Sige. Kamusta naman po ang pakiramdam niyo after ng therapy?
Gumaan po nga parang.
Okay. After po ng